Hello guys, welcome back to my channel. May natanggap tayo magagandang feedback dun sa isang video natin about moving on sa ex o crush. Kaya nag-decide ako na gumawa ng follow-up video kung saan atin namang pag-uusapan ang 10 psychological tricks para magustuhan ka ng crush mo. Sa mga di sumusuko dyan, para sa iyo ito. Bago ang lahat, nais kong sabihin na itong mga paraan na ibabahagi ko ay ethical at hindi mapagmanipula. Pero ang epekto nito ay mas magugustuhan ka ng ibang tao subconsciously at mas magugustuhan ka nilang makasama ng madalas. Number 1. I-develop ang abundance mentality. Ito ang literal na pundasyon ng isang magandang relasyon. At ito rin ang unang aspeto na dapat mong i-develop para magustuhan ka. Sa isang report sa TV, Quezon City raw ang pinakamaraming single sa buong Metro Manila. 1.1 million lang naman, kaya huwag mong itrato ang crush mo na siya lang ang nag-iisa sa mundo. Magmumukha ka lang desperado at lalong lalayo siya sa'yo. Huwag mo siyang habulin kung di ka niya gusto. Sikapin mong baguhin ang kaya mong baguhin at i-improve ang sarili. Sikapin mong magkaroon ng magandang buhay. Kung nag-aaral ka pa lang, mag-aral ng mabuti. Kung nagtatrabaho ka naman, magsumikap at magpayaman. 2. Magkaroon ng hobby or passion. Maganda yung meron tayong sinusunod na daily routine pero nagiging boring ang buhay kapag paulit-ulit ang ginagawa natin. Kaya maganda magkaroon ng hobby o passion dahil madalas na i-relate ito sa iyong personalidad o identity. Isa itong mabisang paraan para makilala at mapansin ka ng crush mo. Pwedeng drawing, pagtugtog ng instrumento, pagluluto, kahit ano pwede basta totoo. Mahahalata ng crush mo kung peke at ginagawa mo lang iyon para ma-impress siya. 3. Maging malinis sa katawan at magkaroon ng proper hygiene. Pinakasimple at the best tip para ma-attract ang ibang tao ay pagiging malinis sa katawan. Hindi naman ibig sabihin na magpabango. Mag-amoy desente lang ay sapat na. Maligo regularly, magsabon, shampoo, gumamit ng deodorant at magsuot ng malinis na damit. Hindi kailangan maligo ng isang galong Axe body spray or Bench Atlantis. Isang spray lang ng cologne or kahit wala, basta mag-amoy presentable lang. Pwede ring magbaon ng alcohol lalo na ngayong may COVID-19. Protection mo na rin para sa iyong sarili at kapamilya. 4. Humingi ka sa kanya ng maliliit na pabor. Medyo sekretong tip to na pwedeng maihanay na mapagmanipula pero di naman masama o negative gawin. Ang gagawin mo lang ay hingian siya ng pabor na gawin ang maliliit na bagay para sa'yo. Merong psychological trick na tinatawag na Benjamin Franklin Effect na kung saan hihingaan mo ng pabor ang isang tao na gawin ang isang simpleng bagay para sa'yo. Dahil simple lang ito, gagawin niya ito na bukal sa kanyang kalooban at subconsciously mag-trigger ito sa kanyang kaisipan na gusto ka niya. Kasi kapag may ginagawa tayong bagay para sa ibang tao, naiisip ng utak natin na ginagawa natin yun dahil gusto natin sila. Ito yung paraan na ginamit ni Benjamin Franklin sa mga karibal niya sa politika para magustuhan siya ng mga ito. Meron ding tinatawag na consistency bias. Kapag may ginawang bagay ang ibang tao para sa'yo ng maraming beses, hindi sila magkikibit balikat na gawin ulit ito para sa'yo dahil ayaw nilang maging inconsistent. Tip: humingi ng pabor sa crush mo gaya ng pagpulot ng nalaglag na gamit o pagbubukas ng pinto. Yung mga maliliit na bagay lang, huwag mo rin masyadong gawin ito kasi baka maramdaman niya na ginagamit mo lang siya.
5. Patawanin mo siya. Isa ito sa pinakamalupit na tip. Iniisip mo siguro na mahirap magpatawa. Pero ang totoo niyan, lahat ng tao kayang magpatawa. Kailangan mo lang sanayin ang sarili mo para magkaroon ka ng confidence. Kapag sanay ka na, magpo-flow yung jokes mo naturally at mas magiging nakakatawa yung jokes mo. Kapag madalas mo nang mapatawa yung crush mo, magle-level up sigurado yung tingin niya sa'yo. Kung hindi naman, maganda pa rin effect nito sa'yo dahil magandang i-develop ang katangian ng pagiging masayahin. Ito kasi yung isang katangian na hinahanap-hanap natin sa ibang tao. Nga pala, kapag madalas na tumawa yung crush mo sa mga jokes mo, kahit hindi nakakatawa, ibig sabihin nun, nagugustuhan ka na niya subconsciously at interesado na siya sa'yo. 6. Kaibiganin mo siya. May malaking pagkakaiba yung being a friend at being in a friend zone. Pero okay lang din naman na nasa friend zone ka muna ng ilang buwan. I-level up mo na lang ito sa paggawa ng mga bagay na nakakapagpangiti sa kanya. Gawan mo siya ng mga mabuting bagay na di ginagawa ng ibang tao sa kanya. Gaya ng pagbibigay ng sulat, old school na paraan, or mag-good morning through text sa messenger. Kausapin mo siya regarding sa mga struggles at problema niya sa buhay. Sa katunayan, sa paggawa mo sa mga bagay na ito, halos nililigawan mo na siya. Ang kailangan mo na lang gawin ay sabihin sa kanya na gusto mo siya at maging official kayo. 7. Break the touch barrier. Ito yung isa sa mga subconscious psychological trick na talagang sobrang effective para magustuhan ka ng crush mo. Gumawa ng paraan para mahawakan mo siya gaya ng paglalaro ng Jack and Poy o mag-imbento ng handshake. Ang idea sa likod nito ay para ipaalam at iparamdam sa kanya na komportable ka sa kanya at para makuha mo rin ang loob niya. Tingnan mo rin ang reaksyon niya. Kung nandiri siya or natakot, huwag mo na siyang hawakan. Ibig sabihin, ayaw niya talaga sa'yo at it's time to move on. 8. Kwentuhan mo siya ng mga sekreto mo. Yung personal na sekreto at konti lang ang nakakaalam. Psychologically, nagugustuhan natin at pinagkakatiwalaan natin ang ibang tao na unang nagtiwala sa atin. Natural instinct ang tao ang hindi magtiwala sa di kilala. Kaya yung pagkwento mo sa kanya ng sekreto mo ay pagpapatunay lang na pinagkakatiwalaan mo siya. In time, i-reciprocate niya yung tiwala mo at mas lalalim ang pagkakaibigan niyo. 9. Ibigay mo sa kanya ang buong atensyon mo. Ito ay isa sa pinakamahalagang bagay na pwede mong ibigay sa kanya tuwing kasama mo siya. Sa paraang ito mo maipaparamdam na importante siya. Tingnan mo siya sa mata kapag nagsasalita siya at i-note mo yung mga sinasabi niya at i-mention mo ito sa susunod niyong pag-uusap para maramdaman niya na talagang nakikinig ka sa kanya. Sa ganitong paraan, makukuha mo ang loob niya at mas magugustuhan ka niyang makasama. 10. Huwag mahiya at maging confident. Kung gusto mong magustuhan ka ng ibang tao, tingnan mo muna ang sarili mo. Kung kagusto-gusto ba. Maging self-aware at alamin kung ano yung mga bagay na insecure ka at i-improve mo ito para maging mas secure at confident ka sa sarili mo, which relates back dun sa tip number 1 natin. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!